Hugasang maigi yung kawali. Ay! White na pang ano, pang demo na talaga. Obsessed with you. <laughs> Maalis na pala siya. So, susunugin natin hanggang masunog siya. So, ayan na naman siya. Ayan na naman siya, guys. So, hello, ayan. Welcome back again. Ayan, sa uso natin kung luto na yung ating tupig. So, medyo mausok guys, pero okay lang yan. Carry lang yan. So, ito nga pala yung nagawa natin. Aray ko puta. So, tignan natin. Oh.
Suman na.
Suma. <laughs>
<laughs>
Suman na, sa bibingka.
So, titikman natin siya. Oh, teka lang, mamaya na.
Tupig na suman na.
Ganyan ba itsura niya?
Hindi. Sunog, sunog, sunog yun.
Sunog-sunog. So, hindi ko siya masyadong sinunog. Kasi nga,
Mauna pa siya masunog. <laughs>
Nauna pa kami nasunog.
so, tikman natin siya. Titikman natin.
Mm.
Sarap talaga. Promise. <laughs> So, ito. Ito lang ang ating tupig. <laughs> Pero masarap siya kahit siguro,
Ano lang?
Tupig siya na inihaw pero suman yung laman tapos lasang bibingka.
ang sarap niya.
three in one.
Masarap. Ay, masarap lang. <laughs> So, yan. Thank you for watching. Yun na lang. Hanggang dito na lang tayo kasi nagpapausok si Kuya. Ayan. Pero masarap talaga yung tubig. Teka lang.